Gigisa tayo ng bamboo shoot. Mausap. Malakas ang apoy. Igisa natin ng bamboo shoot. Ito, pinakuluan ko muna to kasi ano eh, may pait ng konti para maalis yung pait. Pinakuluan ko muna yan. Halo-halo. In. Hindi ko malagyan ng sabaw kasi magtutubig yan eh. Maya-maya. Tapos, takpan muna natin saglit. Ayan na. Luto na kasi ito eh. Tapos, lagyan ng gata. Diba da?
Oo.
Luto na to eh. Kasi pinakuluan ko. Once na kumulo to, ayos na. Hindi ko to nalagyan ng tubig para masarap. Pwedeng lagyan ng tuyo. Nilagay ko lang dyan, magic sarap at saka asin. Hindi ko lagyan ng toyo. Then, ayan, kumulo na. Takpan saglit. Ayan, kumulo na. Pwede nang lipat. Mm, ang sarap. Sa tabi-tabi lang to. May ulam na. Off ko na yan. Goods na yan. Kainan na.